Alam ba natin ang ating mga dila ay makapangyarihan? Narito ang ilang mga bersikulo ukol sa kapangyarihan ng tamang pananalita at komunikasyon. Inaanyayahan ko po kayo na bigkasin ang mga apirmasyon na ito na may pananampalataya. Kawikaan chapter eighteen verse twenty-one. Tunay nga, ang kapangyarihan ng buhay at kamatayan ay nasa dila, at yaong umiibig sa kanya ay kakain ng bunga niyaon. Yes. Ako'y nagsasalita ng mga salitang nagbibigay buhay at nagbibigay lakas. Ang aking mga salita'y nagdudulot ng pagpapala at nagtatayo ng iba. Efeso chapter four verse twenty-nine. Ang mga salitang masamay huwag lumabas sa inyong mga bibig, kundi ang mga salitang ikabubuti ng mga may kailangan, upang maging biyaya sa mga nagsisipakinig. Yes, ako'y nagsasalita ng mga salitang nagpapalakas at nagpapatibay. Ang aking pagsasalita'y nagdudulot ng biyaya sa mga nakikinig. Colossians chapter four verse six. Ang inyong pananalita ay lagi naway may biyaya na pinapagawang maalat, upang inyong maalaman kung paano nararapat sagutin ang bawat tao. Yes, ang aking mga salita'y puno ng biyaya at kabutihan. Ako'y nakikipag-ugnayan ng may karunungan at pagmamahal. Batid kung paano makipagtalastasan sa iba. Santiago chapter one verse nineteen. Makinig kayo, mga minamahal kong kapatid. Mabilis kayong makinig, mabagal kayong magsalita, at mabagal kayong mainis. Yes, ako'y nakikinig ng mabuti at nagsasalita ng may karunungan. Ako'y mapagpakumbaba at mabagal sa pagkairita sa aking pakikisalamuha. Kawikaan chapter fifteen verse one. Ang malumanay na sagot ay nagpapawi ng galit, ngunit ang matigas na salita ay nagpapalupig. Yes, ako'y tumutugon ng malumanay at may pangunawa. Ang aking mga salita ay nagdudulot ng kapayapaan at pumipigil sa mga hidwaan.
Awit chapter nineteen verse fourteen. Magawa sana ang mga salita ng aking bibig at ang pagmumuni-muni ng aking puso na kalugdan sa iyong paningin. O Panginoon, na aking bato na kanlungan at manunubos. Yes, ako'y nagsasalita ng mga salitang nagbibigay pugay sa Diyos. Ang aking pagsasalita ay nagpapakita ng kanyang pag-ibig at katotohanan. Ang mga afirmasyong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng paggamit ng ating mga salita ng may kabutihan, karunungan at pag-asa, ayon sa mga aral ng Bibliya. Ito'y nagpapakita rin ng responsibilidad natin sa kapangyarihan ng ating pananalita sa pagpapakita ng biyaya at pagmamahal sa iba.